Hi! Ako ay si B1. Sa ilang saglit ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-enroll at mag-aral sa AWSA Online School gamit ang inyong cellphone. Una, kailangan ninyong bisitahin ang website na ito, www.awsaonlineschool.com. Ulitin ko po, www.awsaonlineschool.com. Pangalawa, i-click ang menu button na matatagpuan sa kaliwang bahagi ng inyong cellphone. Pangatlo, mag-register gamit ang inyong pangalan at valid na email address. Pang-apat, saka kayo mag-login gamit ang inyong nasabing email address. Panglima, mula sa inyong screen bandang kanan, i-click ang Pisil Massage o anumang lessons na inyong mapupusuan. Dito magsisimula ang inyong pag-aaral at ang pagsagot sa bawat maikling mga katanungan. Pang-anim at panghuli, kapag natapos ninyo ang buong leksyon, congratulations! Mula sa inyong cellphone, kayo ay makakatanggap ng online certificate. Dahil dito, kinakailangan ninyong pumunta sa pinakamalapit na Asian Wellness and Spa Academy para sa karagdagang mga impormasyon. Ako muli ay si B1 na nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong pakikinig at patuloy na pagtangkilik. Mabuhay!